Ang ano. Anong klaseng espiritu ka? Pwede ba tayo mag-usap? Anong klaseng espiritu ka? Ha? Kapre? Ano ka? Duwende? Ano ka? Sagot. Pagtanungin kita, sumagot ka kung ayaw mo masaktan.
Dili sa layo din.
Sige, sa iya lang, sa iya lang.
Sa iya lang, sa iya lang.
Itutok mo sa iya.
Sa iya lang.
Oh. Tanggalin mo na lahat yan, ha? Huwag ka nang babalik, ha? Ha? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Ituro mo. Ituro mo lang saan ka nakatira. O sa katawan na to mismo nakatira ka? Ha? Ituro mo. Ituro mo saan ka nakatira. Saan yan? Sa mangga. Oh, sa mangga ka pala nakatira. Matagal mo na itong sinusundan. Anong gusto mo dito? Anong problema mo dito? Bakit mo ginagambala? Ang sobrang haba ng kaliwa nito sa kamay at paa eh. Bakit mo ginagambalaan ito? Ha? Anong pakay mo sa kanya? Gusto mong kunin ito? Gusto mo siyang kunin? O bakit? Anong ginagawa mo sa kanya? Bakit mo ginagambalaan? Ano palang gusto mo? Ano? Ano? Ha? Katawan niya, gusto mong kunin. Ha? Bakit? Anong meron ng katawan niya na gusto mong kunin? Anong meron katawan niya gusto mong kunin? Ha? Anong meron ng katawan niya, bakit mo gusto kunin? Ha? Matagal na ba? Mula bata pa ito? Ha? Sagot! Oh, may pangalan ka ba? May pangalan ka ba? Ha? Anong pangalan mo? Ano ang pangalan? Magpakilala ka.
Wala man siya dito.
Ha?
Dito daw.
Magpakilala ka. Ha? Ano, ano? Jen? Jen. So, babae ka ba? Babae ka? Ah, babae. Pero kapre ka, nakatira sa puno. Babaeng kapre. Gusto mong kunin ang katawan niya. Angkinin mo ang katawan niya. Oy, langya ka, ah. Oh, marami ba kayo dyan sa mangga? Marami kayo dyan? Dalawa lang. Sino yung kasama mong isa? Anong pangalan niya? Ha? Si Don. Ikaw si Jen. Oh, magkapatid kayo? Ano? Ano? Mag-asawa kayo? Ano? Magkaibigan lang kayo. Kayo dalawa dyan nakatira. Oh. Tanggalin mo na lahat. Kung ano man nilagay mo, pati sa ngipin. Ikaw ba naglagay niyan? Ikaw ba naglagay niyan? Ha? Si Don, bakit niya nilagyan yan? Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tatawagin ko din yung si Don. Bakit niyo ginagambalang batang ito? Tanggalin niyo lahat yan. Ano yung nilalagay niyo dyan sa bibig niya? Sa ngipin? Ano?
Paanong ewan? Ah, tawagin ko si Don. Tinatawag ko si Don, yung kasamahan ng kapring ito. Pasok sa katawan nito. Ikaw, Don. Oh, ikaw ang naglagay niyan? Oh, tanggalin mo na. Ano pala yung nilagay mo? Kahoy, bato, ano yan? Uod, ano yan? Ano yan? Ano?
Uod.
Uod, tanggalin mo. Kalasin mo lahat yan. Bakit mo gustong bulukin yung ngipin niyan? Ah, para mamatay ang batang ito. Dahan-dahan.
Opo.
Ha? Walang hiya kayo, ha? Tanggalin mo lahat yan. Sa tiyan yan. Sa mata, sa bibig, lahat. Sa ulo. Sa noo. Tanggalin mo lahat yan, ha? Huwag kang magtira, ha? Huwag kang mag-iwan, ha? <clears throat> Espada ng liwanag. Tanggalin mo! Huwag kang magtira. Papatayin ko kayo, langya kayo, ha? Istorbo kayo. Bago nyo ito mapatay, unahin ko na kayo. Intindihan nyo ako? Kayong dalawa. Patayin ko kayo. Kung mayroon pa kayong ibang mga kasama, tatawagin ko. Baka may nagtatago pa. Tinatawag ko. Kung mayroon pang ibang kasamahan ng dalawang ito, kung nagpapanggap sila na sila lang dalawa. Kung mayroon pang iba na gustong pumatay o gumambala dito sa aking pasyente, kahit saan pa kayo naroroon, lahat kayo, mga masasamang espiritu, tinatawag ko kayo conjuro te espiritu malum te vigos cosilim te vigos cosilim te vigos cosilim, pasok sa katawan nito. Oh, ilan kayo dyan? Ilan kayo dyan? Ilan? Ilan kayo dyan?
Dalawa lang po kami.
Dalawa lang talaga. O di dalawa lang kayo. Sanctus Dios, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Miserere Nobis. Ginagamit ko ang tabak na magkabilang talim na nagmumula sa Diyos sa kaitaasan. Paslangin ang masasamang espiritu nito nang sa gayon hindi na makagambala pa ng ibang mga tao.
Ang
Patay. Puh! Sanctus Dios, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Miserere Nobis. Otit ignum, ignorum, ego sum, iciteo, sabog kayo mga pamisalang kapangyarihan mula ulo ng talampakan, mula balakang ng bato. Tunaw.
Adrian! Abri na mata. Tubig, tubig. Natato sa imong kamot, eh. Taas kaya ito. Hindi na wala. Sige lang. Sa tiil daw, iyan na daw. Makita sa tiil kung may changes. Sa tiil.
Kay ganiya pati sa tiil taas.
Relax lang, ha? Okay. Taas ra gihapon, gamay. Sulay daw ta sa tubig sa iyo. Sa paglakan ko sa mga kapangyarihan. Gagaling, gagaling, gagaling.
Diba?
Ang bata nito. Inom. Init.
Ay, sira.
Bisan di na naihurot. Ibutang lang sa diya.